Guys, uh, pakita ko lang sa inyo yung aking uh, improvise na panghinang. Bale ito, uh, carbon brush ng starter motor. Yan, ito guys, uh, ihihinang natin yan dito. Ito guys, pakita ko sa inyo yung aking uh, improvise na panghinang. Yan, bale ito guys, uh, uh, holder ng welding rod. Yan, sa mga welding machine. Yan, tapos ito guys, yung uh, carbon. Carbon to guys ng Eveready. Yan, pailawin mo nga rin. Yan, ito guys, carbon ng Eveready na battery. So ito yan guys. Kapag binuksan to, ito ilalabas. Ito yung positive ng ano ng battery nito. Positive. Yan. Ito guys yung ginagamit ko na panghinang. Bale ito na siya guys. Yan. So ngayon na uh, kailangan natin ng uh, gamit para gumana to. Ang gamit na yung sinasabi ko guys, uh, battery. Yan ito guys. Yan, battery. Shoutout nga pala sa Amaron. Yan, ito guys yung uh, positive. Yan, papunta yan dito. Yan, ito na siya mismo. Ngayon, para gumana yan, syempre may positive tayo. Para gumana to, kailangan natin ng negative. Yan, ito naman guys yung negative ng battery. Yan, nakatap yan dito. Nakakonect sa bakal. Yan, ito guys, pakita ko sa inyo. Bali, uh, twelve volts yan. Yan, ididikit ko guys. Yan, nagbabaga. Yan, yan yung ginagamit ko guys. Correct. Yan yung ginagamit ko, panghinang ng mga carbon brush. Yan, katulad nito guys, uh, ipapakita ko sa inyo. Yan. Tapunan natin. Napakasimple lang yan guys. Hindi nyo na kailangan ng mga soldering iron katulad nito. Kasi matagal pa to guys, painitin nyo pa. Yan, ito guys, segundo lang. Yan. Tingnan nyo guys ha. Kamay mo rin. So ito, negative to. Yan. Ngayon yung uh, carbon holder, nasa negative. Siyempre kailangan natin ng positive kasi ito yung panghinang natin. Yan, gano'n lang guys, kasimple. Yan, babasahin natin. Yan, panghangin. Yan, ito na siya guys. Yan, nakahinang na. Gano'n lang kasimple guys. Yan, bali ito guys yung driver at saka yung ano. Yan, sir, shoutout ka.
Shout out.
Yan.
Kay shout out kay Bert Paladin.
Yan, ikaw sir, shoutout ka.
Shout out sa mga ano dyan, Happy Valentine!
<laughs> Yan, bali ang ginagawa namin guys sa starter motor ng Hyundai. Kasi ito guys, yung starter motor niya.
Tapos ito guys, yan, naihinang natin na maayos yan. Kitang-kita naman guys yung pagkakatunaw. Yan, sa mga magtatanong sa akin, yan, ito lang guys, ulitin ko. Ito yung positive. Ito siya. Bali dito yung galing yan, sa gitna ng Eveready na battery. Tapos yung holder ng ano, welding rod. Ganito guys sa welding machine. Pero twelve volts lang to guys. Yan. Bali sa battery yan guys, nakatap. Okay guys, sa G N Paladin channel, uh, kung gusto nyo pa matuto, marami kayong matutunan. Uh, i-search nyo lang G N Paladin na YouTube channel. Yan. Ito, bali ito siya guys. Yan. Okay guys, maraming salamat.